Ayan, maulan-ulan. <laughs> Baha-baha na. Ayan. Tuwang-tuwa yung mga <laughs> may shower, oh. Ayan, oh. Mga bata, tuwang-tuwa sa ulan. Lakas naman ng ulan. Nilalamig na ako. Ayan, oh, sila, oh. Tuwang-tuwa, nakaligo na sila sa ulan. Ayan. Pati ako talaga maliligo sa ulan para tanggal ang bungang araw. Sa sobrang lakas ng mainit na ang araw, ito naman, ulan naman ang pumalit. At ito, magbabaha-baha na maya-maya. Kunting ulan yung baha yung kalsada, oh. Yan, tuwang-tuwa yung mga bata. Naligo sila sa ulan. Ayan. Ang ulan. Ulan pa more. Ulan talaga, ulan. Dito tayo dadaan kasi may kotse na, may kotse. Ayan. Tuwang-tuwa ang mga bata, oh. <laughs> Tuwang-tuwa. Say hi, hi, hi. Mag-hi ka. Ah! <laughs> Tuwang-tuwa. Eh. <laughs> Oh, sige na, bye-bye. <laughs> Tuwang-tuwa yung mga bata, nakaligo sa ulan. Sa wakas, nakaligo sila. Matanggal na yung mga bungang araw nila sa sobra ba namang init sa araw. Araw, ngayon lang umulan. Ah, kahapon pala umulan din. Phew! May ano. Mayroong nasagasaan na kwan. Ay, naku. So, ayan, dadaan tayo sa palengke. Palengke ang ating dadaanan. Maulan, maulan, maulan. Hala, may bata, oh. Nagtitiktok. Nagtitiktok si bata. Ayan, palengke na to, guys. Palengke na, palengke. So, medyo, hala, huminto na yata yung ulan. Huminto na rin. Oh, kunti na lang ang ulan. Kunti na lang. Yan, ang mga bata, oh. Tuwang-tuwa. <laughs> Paligo sila sa ulan. Naku, mga bata. O, di ba? Yun.
Biglang buhos ang ulan. Ayan. Palengke ang ating dadaanan. So, ayan. Dito na tayo, malapit na. Malapit na tayo, pauwi na. Pauwi na si Inday. Daming sasakyan. Buti tumigil na yung ulan. Kunting-kunti na lang. Kunting-kunti na lang ang ulan. So, ayan guys, oh. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. At least, nasaksihan nyo rin ang pag-ulan dito sa Metro Manila.